Bagong segment ng Eat Bulaga, lalong nagpataob sa Showtime. Mga bashers ng Eat Bulaga, hindi matanggap ang katotohanan na nangyayari. Ngayong Lunes nga February seventeenth, ay napanood na ang bagong segment ng Eat Bulaga, na Foreignoy the Afam Invasion, na matatandaang unang inanunsyo noong Sabado February fifteenth. Na mga foreigners na may mga pusong Pinoy, na katulad nga ng dating segment noon ng Eat Bulaga na You're My Foreignoy at You're My Foreignay, na una na rin nating napag-usapan. Na kung saan, ay kasama ngang nag-host dito ang mga Dabarkads na sina Ryan, Ryzza, Allan, Miles at si Tash. Kasama din sa segment na ito si Singing Queen Anne, bilang Binibining Anne, para naman sa pagbibigay ng talasalitaan of the day. At syempre, ay hindi din mawawala ang kilig, para naman kay Dabarkads Ryzza Mae, dahil sa mga bisita nilang Foreignoy. Dito din nga, ay nagpakita din sila ng kanilang mga talent na talaga namang Pinoy na Pinoy. Na talaga namang tinutukan ng mga manunood at mga netizens. Pero, pagkatapos nga nating pag-usapan ang ilang buwan ng pagkapanalo ng Eat Bulaga, at pagkatalo ng Showtime sa online views, mula noong November, December, January at February, hanggang noong Biyernes February fourteen, twenty twenty-five, ay may ilan ng mga bashers ang mga tila, hindi matanggap ang katotohanang nangyayari sa noontime. At dahil February fourteen nang huli natin itong pag-usapan, ay simulan natin ito noong Sabado February fifteen, na kung saan, ay makikita nga ang pinagkaiba ng dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga at ng Showtime. Na kung saan, ay isang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikita ngang umabot ng mahigit one hundred twelve K, ang dami ng mga nanunood at nakatutok sa Eat Bulaga.
At makikitang may sixty-eight K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Hanggang sa mas tumaas, at mas dumami pa nga ang mga nanunood at nakatutok sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na makikita ngang umabot na ng mahigit one hundred fifteen K views. Pero makikitang umabot naman ng seventy-four K, ang dami ng nanunood sa Showtime. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nasa katunayan pa nga dyan, ay ngayong Lunes February seventeenth, fifty minutes pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, at matapos mapanood ang bagong segment ng Eat Bulaga na Foreignoy the Afam Invasion, ay talaga namang tinutukan agad ito ng marami, na kung saan ay makikita nga kung gaano kadami ang mga nanunood dito, na makikita ngang umabot nga ng mahigit eighty-eight K, ang dami ng mga nakatutok sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At makikita namang may sixty-four K ang dami ng nanunood sa Showtime. Pero, fifty-four minutes pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, sa kaparehong segment pa rin na Foreignoy, ay makikitang umabot na ng mahigit ninety-three K, ang dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na kung saan ay makikita namang biglang bumaba ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, na kung saan ay bumaba nga ito, at naging fifty-nine K, kung ikukumpara nga kanina lang na sixty-four K. Isang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay mas dumami pa nga ang nakatutok sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na makikita ngang umabot na ng one hundred nine K ang dami ng mga nakatutok dito. At makikita namang may eighty-seven K ang dami ng nanunood sa Showtime. Na syempre, ay nagtuloy-tuloy pa nga ito, na kung saan ay makikita ngang umabot na ng mahigit one hundred fifteen K, ang dami ng mga nanunood sa Eat Bulaga. Pero makikita namang bumaba ulit ang Showtime, at umabot naman ng seventy-five K ang mga nanunood dito. Kung ikukumpara nga lang kanina, na nasa eighty-seven K.
Hanggang sa mas tumaas pa nga ito, at mas lumaki pa ang lamang ng Eat Bulaga, dalawang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng E B, na kung saan ay makikita ngang umabot na ng mahigit one hundred eighteen K ang dami ng mga nanunood at nakatutok sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At makikita namang tumaas ng kaunti ang dami ng nanunood sa Showtime, na kung saan ay umabot naman ito ng seventy-eight K. Natandaan, gaya ng lagi nating paalala, na kinunan natin ito sa kaparehong oras para patas at walang dayaan. Na talaga namang muling pinatunayan ng Eat Bulaga ang pagiging number one, at hari ng noontime. Taliwas naman sa sinasabi ng mga ito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?